twenty-five million is a very generous offer. But like I said, ang mga Cascabel ang may first priority sa lupang ito.
<laughs> Mister Lorenzo, kapag hindi ka nagdesisyon, baka ang pera maging bato pa.
Your clock is ticking. Tick tock, tick tock, tick tock.
Nora, ba't di na lang muna natin antayin yung offer ng mga Cascabel?
Bakit kailangan silang intayin, Emma? Yan na nga yung offer ko. twenty-five million, take it or leave it!
Bakit nga ba hindi na ako nagtataka? Sa bagay, noon pa man ay ahas ka na, Nora. Mahilig kang manulot ng pag-aari ng iba.
Isabel Cascabel. Hindi ko naman kasalanan kung bakit mabagal kang kumilos at lagi kitang nauunahan.
Sabi ko na nga ba, kayo ang interesado sa lupa.
Isabel, Missus Poblete, magkakilala po kayo?
Kilalang kilala ko sila, Mister Lorenzo. But are you sure you want to be dealing with these people?
At bakit naman siya hindi makikipag-deal sa amin? <laughs> Ano ba tingin mo sa akin?
Isang babaeng mahilig sumalo ng mga basura ko.
Basura ba talaga, Isabel? Alam mo, minsan, Isabel, sa basura, may ginto. Hindi ka lang marunong tumingin.
Total, nandito na kayong lahat. Isabel, I have to let you know. twenty-five million ang offer ni Missus Poblete sa lupaing ito. And since I promised you first option, I still give you my word. Pero dahil sa offer nila, nag-iba na ang presyo ng lupain.